Yan, magbabike check tayo mga paps. Meron kaming rides ngayon. Bike check. Ito yung pinakamahal, Colnago. Colnago. Nasa mga eight hundred thousand ito. Tapos Sito. Sito. Ganda. Ito rin, mahal din ito. Factor. Hindi rin bababa sa ano to, kalahating milyon. Tapos meron tayo dito ang Canyon. Canyon. Yan, bago yan.
Mas tagalan mo dito ah.
Oo, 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 siyempre. Tapos meron tayo dito Merida. Wow.
Ayaw nilang i-bike check yung sa akin.
Ano? Merida, bike check, bike check. Tapos meron tayo itong Cervelo ito.
The latest, latest.
Ganda ito. Hindi.
twenty fourteen.
Pangalan pa lang eh, ano na yun, bigatin na.
Latest.
Cervelo. Ito yung sa akin, Orbea. Kaya, isa pang factor, factor. Yan. Yayamanin na bike, yayamanin. Tapos meron tayong Trek dito. Ito yung bagong salta, Trek din, bagong model. Mahal din itong bike nito. Ito yung bago-bago dito, bago nito. Meron pa itong Bianchi. Isa pang bago rin, bagong bagong model pala. Tapos may Merida. Ang ganda to. Meron pang isang Sipo. Meron tayo dito. Sige tayo, Paps. Sige, ano muna. Bike check muna, bike check. Merida. Tapos meron tayo dito Scotts. Scotts.
Mabubuhay ka ron.
Ayan ang mga bike ng ano, Pinoy Riders Israel. Ang lulupit. Bagong model. Ang ganda oh.
Dito tayo sa stick.
Oh, ang ganda eh, no? Ang gaan pa. Ito rin.
Ito ang mga riders. Ito ang mga riders.
Ayaw siguro mag-open yung camera.
Yan, Boker Tov. Good morning Philippines. Good morning world. Meron kaming rides ngayon ng mga P R B I Road Bikers Israel. Yan, marami kami ngayon. Dito nasa likod. Group rides. Uh, ano lang kami, chill rides lang, mga one hundred kilometers. Yan. Kasi marami kami ngayon.
Baby bye!
Ayan.
Good morning!
Good morning, Boker Tov! Good morning! Yan. Dami namin. Uh, dito na kami sa malapit na sa Tel Shachar. Group ride ng mga riders ng Israel.
Lagi na uli. Nakarating din, nakarating din.
Tama nga,
Ano? Uwi na, uwi na.
Di ba tayo mag ano?
Hindi, hahabol ako. Ang tagal.
Morning.
Pinalo mo si Asher, oh, may hawakan kong ano, oh.
<laughs> Ito si Banana Boy.
Samang manibela, oh.
May kwan na.
Nakailang kilometro na.
Ayos ha.
Tawag na tawag sa'yo sa rally mo eh.
Lala, patak! Patak, patak!
Pawak nga pre. Ano ko lang tong ano.
Basta pa, tiket ha.
Dito.
Ihaw pa raw sa Asher.
Ha? Tubig? Tubig. Ayan. Hindi ka dyan.
Ipas, ipas, Asher, ha?